Yan, nagbukas tayo ng preno ng M three. Yan, magpapalit ako ng swing arm ng preno. Yan. Ito. Ito yung stock. <clears throat> Kapag maglilinis kayo, damay nyo na yung ito. Para oras na mag-brake kayo, swabe. At mainam tong langisan nyo. Langisan. Para swabe pag bumalik. Yan. Yan. Langis lang, konti lang, alalay lang. Ito yung brake lining ko, goods pa naman siya. Mayroon pang guhit, yan. Yan, okay pa to, makapal pa to. Hanggang ko lang langis. Lalay lang para di kumalat sa lining. Konti lang. Tapos pag ibabalik nyo yung, yung mags, grasahan nyo to. Tapos ito langis dito. Para pag binunot nyo, no, sobrang tagal, bubunutin nyo ulit yung mags, hindi na siya matigas. Lambot. Yan, nilinis ko na rin yung mags. Pag binalik nyo to guys, ay may guide yan, may guide. May dalawang washer. Ito. Una muna to. Yan, mayroon siyang kunyal.
Ligo na ito, ligo na.
Para yan dyan, oh. Yan. Hindi mo yan mapapasok pag hindi mo sinakto. O yan, o, yan pumasok. Ayan, naka ano. Yan. Yan, guys, nakakabit na yan. Grasa na. Ayan. Kabitan natin yan, lining. Brake lining. Check nyo rin yung spring ng lining, eh. Kasi kung maluwag na yan, hindi yan maglalaro. Manan-, maninikit yan. Kaya kailangan good siya. Ibit na natin yung kanyang mags.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong.
Okay lang sa akin kahit na si Joyce Jimenez. Sana ako'y pumogi, pumuti at maging flawless.
Yung spring niyan na ito yung likuran. Ito yung harapan. Magkaiba yung design niya. Para dito yan. Ayan, mano, mano-mano lang. Wala akong impact wrench. Yan guys, okay na yan. Goods na, nakikita ko na. Naikasa ko na yung swing arm brake. Yan o. Okay, hanggang dito na lang po. Salamat.